Na tuluyang mamumuhay at maghanap buhay kapiling ang inyong mga mahal sa buhay. As OFWs, you have unique opportunities and challenges. You are working hard, but often the demands of supporting loved ones can make it difficult to plan and save for the future. This is why financial planning is so important. With the guidance of today's resource speakers, I hope that you glean useful insights on how you can meet your family's immediate needs and, more importantly, on how you can invest in opportunities that can secure their future and yours. Ang financial planning at management ay higit pa sa pagbabudget at pag-iipon. Mas mahalagang aspeto nito ang pagkakaroon ng plano para makamit ang inyong pangmatagalang layunin or long-term goals. Ito man ay ang pagbili ng lupa't bahay, pagpaaral ng inyong mga anak, pagbubukas ng negosyo, o pagkakaroon ng sapat na pondo para sa pagretiro. Katuwang po ninyo ang gobyerno sa pagkamit ng inyong mga mithiin. Narito ang mga kinatawan ng SSS at Pag-IBIG upang ipamahagi ang kanilang mga programa, partikular na ang mga investment opportunities na sigurado kayong ligtas at hindi scams. Magsasalita din ang ating Labor Attaché at Welfare Officer upang ipaalam naman ang mga programang sadyang idinisenyo para sa mga OFWs. Financial planning may seem overwhelming, but taking small steps, like what you are doing right now, will undoubtedly make a big difference. Maraming, maraming salamat at mabuhay po tayong lahat.
So that was the message of our Ambassador Medardo Macaraig. And once again, my name is Hani Siglo, the Labor Attaché of the Migrant Workers Office. So ako po ay bago lang na in-assign dito sa Singapore starting September. So sa mga iba dito na hindi pa nakabisita sa aming opisina, so ako po yan yung nagpipirma sa inyong mga kontratang nagpapa-authenticate, okay? And so ang inyo pong dating labor attaché ay napunta na po sa Qatar dahil po siya ay na-promote. So dati po ay assistant labor attaché siya, ngayon ay labor attaché na po siya. So first of all, I would also like to thank organizers for today, AIA, and as well as the partners for today's and other presenters for inviting DMW and MWO for today's event. And I understand this is regarding the investments ng ating mga OFWs, kung paano mag-invest. So this is more of like a financial literacy kind of program. So mabuti po ito at I'm very happy that marami po ang pumunta today para po yung magpaano ng alam ng magpalawak ng Bisaya po kasi ako, kaya <laughs> kung ganyan, so mag-English na lang ako ha, or gusto niyo mag Bisaya, marami bang Bisaya dito? Ayun. Magbinisaya na lang data, kay mas madali. Paano? Lisura ani magtagalog pala ka, uy. <laughs> So, <laughs> oo, kasi ganyan talaga pag hindi galing sa bukid natin. Oo. <laughs> Lumalabas ang aking pagkabisaya, no? Hindi naman. So, yun yun. Pero ang isa lang habilin ko para sa inyo lahat, alright, sa regarding financial planning, no? Dito, bago lang ba kayo sa Singapore? Matagal na? Matagal na. So, ibig sabihin nito, mga milyonaryo na kayo sa atin. Malapit na. Okay. Kaya nga naghahanap kayo ng investment, bibili kayo sa Filinvest, no? Ah, <laughs> alright. So, basta lang po ang isang reminder, no, sa ating lahat ng mga OFW. Kasi alam natin sa Pilipinas na pag OFW, mayaman. Di ba? Kahit domestic lang tayo dito, kahit nagbabantay tayo, nagkukudkod ng mga arinola, pag uwi sa atin, lahat ng gastusin, biglang sa atin nawawala ang kanilang mga wallet, di ba? Oo, okay. Lalo na may anak tayo, pero pati pamilya nila, pati kapatid, pamilya ng kapatid, kapitbahay, barangay captain, tayo na parang tayo ata ang nagpapaano. So, ito lang isang payo ko sa lahat. Ang Ang pagsisave, no, ay parang pag-ibig. Nandito ba si Pag-ibig? Wala pa. Oo. Oo. Kahit anong gawin mo, dapat magtira ka din sa sarili mo. Ayan na pala. Oo. <laughs> Bisaya din pala to si Pag-ibig kasi. So, kung ano man gawin nyo, magtira din kayo sa sarili ninyo. Okay? Ang pinaka-importante pong investment na gawin nyo ay sarili ninyo. Learning things, okay? Like going to these investment seminars, yung mga sa andito pala mo yung sa mga bayanihan, yung mga resources natin. So, kahit ano mang gawin nila, hindi yan makukuha yung mga nalaman natin through yung mga inattendan natin na mga seminar, na mga trainings. So, yun yung pinaka-importante na investment na pwede ninyong gawin. And of course, mag-set kayo ng pera sa Pilipinas, maganda. Pero mag-save din kayo para sa sarili ninyo. And then also, financial literacy is not only for you, but for your family as well. Okay? Kasi kahit gaano kalaki ng sweldo ninyo sa Pilipinas, kung pinadala niyo sa Pilipinas ay, ayun, <laughs> ay hindi ginagasto ng tama, habang buhay kayo magtatrabaho, di ba? At gusto naman natin na uuwi ng Pilipinas, di ba? Oo, kasi dito sa Singapore walang PR, mahirap mag-PR. So, uuwi talaga tayo. Okay, so yun lang po ang aking message for today. And hopefully, we find a lot of learnings and also we find ways to invest our money and be sure to not give our money to scams. Okay? Marami dito sa Singapore, kahit sa Pilipinas, pinaghirapan po natin yan. Huwag po natin ipamigay kahit sino. Okay? Alright, thank you so much and have a nice day.
Maraming salamat po, Miss Honeylyn, for that inspiring opening. And to kick off, to speak about the DMW, our speaker is Mr. Ronaldo Reyes, DMW Senior Labor and Employment Officer.
Konti lang palakpak. Dapat malakas. Yun. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon, Labat. Si Labat ang boss ko. Siya ang aking labor attaché. Andito ang aming mga kasama, MWO, si Welong, si Miss Joy, si Sir sa Pag-ibig. So are you ready? Mga konti lang yung presentation ko, mga 5 hours. Okay lang? Okay. So, ano ba yung DMW? Kung hindi nyo pa nalalaman, ito yung, ano yung POEA? Alam niyo yung POEA? Yung POLO.
Yung Polo. <laughs> Yung Polo, yung dating kinukuha niya ng OEC, ang tawag na ngayon sa kanya ay MWO, Migrant Workers Office. So, yun na yung opisina namin ni Labat. Dito kami ngayon sa 16th floor sa Somerset. So, hindi nyo na narinig ngayon yung Polo, kundi ang narinig nyo na ngayon ay MWO. Ang MWO, ang mother unit niya or ang department niya sa Pilipinas, yung Department of Migrant Workers na ang inyong tahanan, ang tahanan ng OFW. So, alam niyo na. Okay, tapos na ako. <laughs> So, ganun ang ating ano ha. Ang Polo, wala na siya. Ang POEA, wala na rin. Although yung DMW, nag-o-office siya dun sa dating building ng POEA sa may Ortigas. Yun ang main office. Tapos may mga regional offices tayo sa mga regions. So, huwag na kayong malilito na wala na yung POEA, wala na yung Polo. Andito na kami, MWO, iba na rin ang ating labor attaché, Labor Attaché Hanilin, at ang inyong lingkod, Ronald. Okay, so are we ready? Alright, so please. Okay, we will just skip this one kasi yun na yung history na sinorten ko na lang para hindi na kayo maguluhan. Susunod na lang natin i-discuss ano ba ang mga programa at serbisyo ng Migrant Workers Office dito sa Singapore at saka yung ating department. Okay? So, alright. We will divide these programs into three. The pre-employment before, the present or the on-site support for OFWs and their families, and the reintegration support. Alright. Bago pa lang kayo umalis, sino dito ang dumaan sa POEA? Ah, ano? Tourist kayo lahat? Ma'am, wala nang OEC binibigay sa mga to. Hindi kayo dumadaan sa... Alright, ganito. Kaya kami na andito ngayon para sabihin sa inyo yung proseso na ang nasa batas ng gobyerno ng Pilipinas na lahat na dapat ng lumalabas sa bansa para magtrabaho ay dumadaan sa DMW.
DMW.
Sabi ko na, wala nang POEA. Dumadaan sa?
MW.
Tama. So, dumadaan ka sa DMW. Nagkaroon kayo ng pre Departure orientation. Ah, di ba? So, PDOS. So, yan ang ating mga isa na pamilyar na pamilyar kayo bago kayo umalis. Sa level naman ng department, meron tayong tinatawag na bilateral agreement sa mga pupuntahan yung bansa. Ang Pilipinas, siyempre, hindi magpapadala sa bansa na wala tayong kasunduan, na wala tayong proteksyon, kasi yun yung number one. Ang hirap magsalita. Masarap kasi pinakain ni Labat sa amin kanina bago umalis. Kare-kare. Nang-inggit ba? Sana <laughs> birthday niya kasi. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Joke lang. Naparami na yung kain ko kaya ngayon medyo nahihirapan akong huminga. Alright, so bilateral agreement sa mga bansang pupuntahan para sa proteksyon ng bawat Pilipinong pupunta sa ibang bansa like Singapore. Meron tayong bilateral agreement dyan. Sa level yan ng department, sa level ng mga boss, pero tayo as OFW, ang pinakapamilyar sa ating ginagawa natin doon, PDOS, tsaka OEC. Okay, maliwanag? Okay. Dumating na kayo sa Singapore. Nagtatrabaho na kayo. May kontrata na kayo. May kontrata ba kayo? May work permit? Yes! Ilan ang employer? Yung totoo? Dapat lang. Kasi bawal ang part-time. Okay. So ano ang ginagawa natin? Yung mga nagbago ng, nag-change ng employer, meron tayong renewal ng contract or re-verification. So pamilyar kayo dyan. Pag kayo ay nagbago ng employer, pupunta kayo sa saan? Yung embassy na, yung MWO nasa embassy. <laughs> Tama naman, tama naman. Kasi na ang ating opisina nasa loob ng embassy. Pero doon kayo sa MWO pupunta para sa verification ng contract, sila ba't ang pipirma noon, tapos i-issue ang kayo ng OEC. Lagi. Kasi ano na tayo ngayon eh, December. Alam naman natin pag December peak season. So, isang tama, may point. Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo. Ang contract verification ay hindi lang ginagawa pag uuwi. Okay? Tandaan natin, pag nag-renew tayo ng kontrata, dapat nagpa-appointment na para sa verification. Hindi hintayin kung kailan magbabakasyon, <laughs> saka magpapa-verify. Eh kasi, nagkakataon, dahil lahat tayo uwi ng December, sabay-sabay tayo magpapa-verify. Kaya, nauubos ang slots. So, lesson learned, ha? Once na nag-renew, verify agad. Ha? Huwag na maghintay ng bakasyon.
Now we know. Okay. May trabaho, maayos ang may work permit, nagka-problema sa employer. Kanino magsusumbong? Sa kapitbahay? At siyempre, meron kayong agency, right? Meron kayong, ito yung mga partners natin. Agency, employer, at nandito kami kung may mga problema sa employment. Okay? So, yan ang ating serbisyo. Pag may mga conflicts, merong hindi pagkakaunawaan, sa amin ang pupunta. Hindi tatakas. Ha? Kasi madadagdagan ang problema. Alright. So, pag may problema, halimbawa, ito yung isa sa pinakabagong programang ibinigay ng ating gobyerno. Hindi lang, sabi ni Ronald, pumunta sa amin, sa MWO. Anong bibigay nyo? Business card. Meron tayong mga solusyon sa programa at meron din tayong financial assistance na ibinibigay sa lahat ng OFWs na qualified. Okay? So, tingnan natin. Magkano ba? Nagsisimula siya sa 50,000, 75,000, up to 100,000. Siyempre, hindi naman yan lahat ma-avail nyo. Kung kayo ay meron namang assessment, meron niyang approval, pero ibig sabihin ng MWO, kung kinakailangan magbigay, may ibibigay. Okay? Hindi lang yan sa Singapore, ha? Sa lahat ng bansa na may OFW. So yan, meron niyang, kunyari pupunta kayo sa MWO, may sakit, may mga serious illness. So, punta lang kayo doon. Tapos, kami si Labat, check namin yung papel and everything. Alright. Medyo ano na kayo, ayaw nyo nang magtrabaho. Gusto nyo nang magbalik sa Pilipinas. Ano naman ang programa ng DMW? So tapos na yung MWO dyan. Kasi nasa Pilipinas na kayo. Babalik kayo sa? Saan? Saan? DMW.
Kasi ba tayo cycle, iikot lang siya. Nagsimula sa DMW, MW, babalik ulit sa DMW. So, yun na yung last. Ano meron sa Pilipinas pag ayaw niya mag-OFW? Kung nagkasakit, pwede tayo sa ma-refer sa OFW hospital.
Mm.
Alam nyo ngayon kung ilan? Hindi, meron tayong OFW hospital. Alam nyo ba kung saan?
Sa Pampanga.
Very good, si ate.
Sa Pampanga.
Sa ngayon, isa pa lang ang ating pero ang sinasabi ko sa inyo, merong ginagawa ang gobyerno natin para sa OFW. Hindi man, of course, hindi naman lahat agad yan. Regions lahat meron. So, isa-isa muna. And then, eventually, ganun lang. Ha? Ano pa? <clears throat> Pag kayo naman ay uwi sa... Sino bang huling umuwi dito? Kauwi. Anong nangyari sa'yo? Anong service? <laughs> Masaya ka ba? <laughs> Oo. Mukhang hindi ka masaya kasi andito ka na ulit. <laughs> Mayroon ka bang serbisyong na-avail pagdating mo sa airport? Ah, hindi mo naman kailangan. Ah, hindi mo naman. Ay, ayun ang maganda, no? Hindi naman kailangan natin na mag-avail kung hindi natin kailangan. Kasi responsableng OFW kayo, alam nyo na yung gagawin nyo.